May receive kami nakakalungkot na balita, no? At paano ba sasabihin to? Nakakalungkot pero nakangiti pa rin kami. <laughs> Kailangan na namin humanap ng bagong titirahan. Sa mga hindi nakakaalam, nangungupahan lang po kami dito sa tinitirahan naming bahay ngayon. Sa hindi inaasahang pangyayari, kailangan na naming umalis at humanap ng bagong titirahan, no? Kasi mabait naman yung may-ari. Though hindi lang inaasahan na kailangan na namin umalis kasi may gagamit na daw nung tinitirahan namin, di ba? So ngayon sa video, sa vlog na to, samahan nyo kami kasi wala kaming choice kundi maghanap ng malilipatan. Kasi
Hindi naman din tayo, ano, hindi naman tayo pinapaalis agad. Sinabihan lang na hindi na natin marirenew yung kontrata.
Oo, yun nga. No. Eh sa kinasamaang palad, no? Eh kailangan na natin humanap.
Yes. Hindi naman natin pwedeng hintayin na matapos pa talaga yung kontrata saka tayo maghahanap.
Oo. So ngayon pupunta kami dun sa Meycauayan para maghanap ng malilipatan. At samahan nyo kami sa vlog na to kasi gusto namin ipakita sa mga followers namin na ito yung struggles namin sa buhay na nakikita nyo puro happy-happy, no? Mga prank-prank. Pero mga normal na tao po kami, no?
Truth.
Na may pinagdadaan ng problema sa buhay, katulad nyo, no? Actually, nung
Normal people din kami.
Yes. Actually, isa to sa mga gusto ko kaya ako nag-start na mag-vlog talaga. No, hindi na puro skits, hindi na puro pranks. Para makita nila yung totoo, no? Yung totoong side natin. Kasi hindi pa tayo katulad ng ibang vlogger na sobrang angat na, yung puro Oo, malayo pa kami doon, guys.
Malayo pa tayo.
Ito, gusto namin, kasama namin kayo, hindi lang sa saya. No, samahan nyo rin kami sa mga problema namin na pinagdadaanan sa buhay.
<laughs> Ang damay yung
<laughs> Damay-damay na to. Di, real talk guys, ito, akala kasi nung iba, marami nag-message, no? Marami nagme-message sa amin na humihingi ng tulong, no? Hindi namin lahat natutulungan kasi kami rin, sa sarili namin, may mga problema rin kami pinagdadaanan, no?
Truth. May mga pangangailangan din kami, guys.
Diba? May mga pangangailangan din kami at
Lagi nating sinasabi, hindi kami mayaman.
hindi kami mayaman. Huwag nyo kami kasing kinukumpara dun sa mga vloggers na iba. Kadalasan, kala nyo pag vloggers, mayaman.
Madaming pera. True.
Kala nyo, madaming pera. No, hindi po. Hindi po yan totoo. No?
At ito lang sa vlog na to makikita nyo na na marami rin kaming problema guys. Marami rin kaming binabayaran. Wala nga kaming sariling bahay eh. Makikita na ng mga followers kung bakit hindi kami nakakapagbigay. Kasi maraming nagagalit, maraming sumasama ng loob na hindi kami nakakapagbigay pagka humingi sila ng tulong. Doon sa mga kakilala namin na umuutang, tapos hindi namin napagbibigyan, sumasama yung loob, no? Na akala kasi nila marami na kaming pera. Hindi po. Kumikita kami, oo, pero hindi pa po kami nandun sa level na yun. Ha?
Ba't ba tayo nag-explain?
Hindi, kailangan natin mag-explain.
<laughs>
Kasi parang ang sama-sama natin pag hindi tayo nakakatulong eh. Samahan niyo po kami. Para pare-pares tayo mamroblema. <laughs> Sa totoo lang, nagpapasalamat ako. Nagpapasalamat ako sa mga viewers. O kasi kahit hindi naman ganun karami yung views natin palagi, nakaka-survive tayo.
Mm.
Nagpapasalamat ako kay Lord tsaka sa mga nanonood. Nandito na kami. Wait lang namin yung
And
ahente. Ang plano kasi namin ngayon ni Emily, tumingin na nung rent to own. No? Rent to own na yung kukunin namin kasi <laughs> ayaw na namin nung ano, yung feeling na bigla na lang kailangan umalis.
ang feeling.
Kasi ang dami mong ililipat, sobrang hassle. So, same lang to nung subdivision na tinitira namin ngayon. Pero iba na yung lugar niya, ibang sa may kawayan na to.
Ito, yung may ganyan.
Pwede kang mag-park dyan, oh. Tapat mo.
Hindi, I mean, yung pag may sasakyan galing dun, mabangga ka agad.
Bahay pasalo.
Okay, ito ko na yan eh. Ito maganda kasi may alley. Ayan yung sinasabi ko.
Anong ibig sabihin yan pag ganyan?
Anong ganyan?
Anong ibig sabihin pag ganyan yung may gitna?
Parang alley nga kasi yun.
Anong ibig sabihin ng ali?
Yung sa town.
Pag kumuha ka nito, wala kang katalikuran.
Oo, yun nga eh.
O ito yung advantage dito. Ma'am, dito tayo, ma'am. Dito tayo.
Pero hindi pa po ito yung ino-offer ni ma'am.
Na RFO po.
So guys, i-check natin yung loob. Ito yung unit na napupusuan ni Mami Ems.
Ay, ang ano dito, di ba yung sa tubig? Okay naman na po yung tubig, di ba ngayon?
Yes, ma'am. Before, mga last year pa, ang tubig nila dito is problema. Ngayon okay na yung tubig nila.
Meron kasi akong pinsan dito. So, pumunta nga kami kagabi kasi nagtanong-tanong din.
Ang sabi niya,
May time.
So kailangan pasarado to.
Oo. Yan nga yung ano kitchen.
Ito yung side na kailangan sarado.
Maganda na yung ano nila ito. Tignan mo to.
Ano? Kaya nga.
Hindi, hindi yung kamukha dun sa Marilao. Yung bilog.
Bilog. Oo.
Kaya pala ganito lang yun.
Ito. Ito yung taas.
Ay, taliga.
Sir, wait lang po ah.
Ganyan talaga yan. May bitak yung mga ano.
Ngayon.
Open yung likod. Nung sa inuupahan natin ngayon.
Oo. Pinatab, ano niya na rin. Pina-close. Ah, pwede naman na yun eh. Kaya nga naglilik eh. Doon sa kitchen kasi hindi siya bubong.
So guys, nakita nyo naman yung tinignan namin. Possible, doon kami lilipat. Sa totoo lang, nagpapasalamat pa rin naman ako kasi kahit pa paano, nakaipon-ipon kami, no?
May dudukutin.
May dudukutin. Yun ang importante. Iba talaga pag may savings ka. Para kung sakali may mga mangyayaring hindi mo inaasahan, ready ka, no?
May mga nabili naman kami alahas. Pwede namin isanla. <laughs>
Yun. Yun pala yung investment ng alahas mo.
Di ba? Kaya gusto ko mag-ano tayo.
Para pwede natin ibenta yung mga alahas.
Oo.
No? Good investment. So, ito na.
Sa oras ng kagipitan.
Nasa level na kami na kailangan na namin kumuha ng sarili namin.
Grabe, hindi pa naman tayo nagigipit.
Ha?
<laughs> Hindi pa naman tayo nagigipit. Kung tutuusin nga, kung hindi natin ipaparenovate yun, kaya talaga natin.
Hindi. Hindi. Oh.
I mean, makakalipat tayo agad.
Yun ang pinaproblema namin ngayon. Kasi makakalipat kami, makakuha kami ng rent to own.
Pang-renovate.
Ito ha, ulitin ko lang, rent to own to guys. Hindi namin to ikakash.
Yes.
Dahil hindi namin kaya.
Pang monthly lang tayo, guys.
Pang monthly-monthly lang mga be.
Yung ano nga, sa totoo lang tayo.
Oh, doon tayo sa realidad. Sa totoo lang, no? Sa totoo lang tayo. Walang halong kaplastikan tong buhay namin, no? At ang pinaproblema namin, makakalipat kami doon, pero yung pang-renovate, kailangan namin palagyan ng division kasi nga kailangan may kwarto si Dylan, kailangan pasara yung likod, nakita nyo naman open, marami, marami pang gastos at
Full renovation.
hi,
Kaya yan.
kaya natutuwa ako kay Mami Ems kasi talagang sobrang, ano tawag doon, optimistic niya.
Fighting. Yeah.
No, kasi ako talaga medyo nadadown ako recently kasi
Sabi mo nga, di ba? Okay pa yung kidney natin.
<laughs>
<laughs> Mabubuhay naman tayo ng tigis ang kidney. <laughs>
nag-iisip kami literal kasi 2 days ago pa lang namin nabalitaan na kailangan namin lumipat. Nag-iisip kami ng mga pwedeng ibenta. <laughs> Hindi, real talk to guys ha.
Totoo.
Totoo to. Nag-iisip kami ng ibebenta sa...
Oo.
Tapos nagbiro ako sa kanya, sabi ko, okay pa naman yung mga kidney natin. <laughs> Nakakatuwa lang din i-vlog to kasi para alam nila na yung mga nangyayari talaga sa atin, no? Sabagay, yun naman talaga yung purpose ng vlog, no?
Yeah.
Para makita nila yung life struggles, life, ano ba yung, oh, talaga yung buhay.
Yung life experiences. Hindi palaging masaya, guys.
Hindi palaging Pasko, hindi laging masaya.
No fighting.
Di ba? Fighting lang. Kaya sa buhay guys, timing lang. Sabi nga ng ate ko, darating din yung perfect na timing para sa atin. No, at naniniwala pa rin ako na darating yung time Darating yung time ko talaga na hindi na tayo namumroblema sa mga ganitong bagay dahil Babalikan mo na lang siya.
Babalikan mo na lang siya.